Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, narito ang pinakabagong balitang Red Cross. Ako si Julius Velasco para sa PRC News Flash. Sumabog ang Bulkan Kanlaon 5:51 ng umaga nitong Martes, April 8. Nagbuga ito ng tinatayang 4,000 metrong taas ng plume ayon sa PHIVOLCS. Narito ang report. 5:51 ng umaga nang sumabog ang Bulkang Kanlaon at nagbuga ng tinatayang 4,000 metrong taas ng plume ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Nagtagal ang pagbuga o explosive eruption ng 56 na minuto base sa seismic at visual recording. Naiulat ang makapal na ashfall sa mga lokalidad ng La Carlota City, Bago City at La Castellana sa Negros Occidental at mga kalapit na lalawigan. Kasunod ng pagputok ng Mount Kanlaon, aktibong sinuri ng Philippine Red Cross Occidental Bacolod City Chapter ang sitwasyon bilang paghahanda sa agarang aksyon. Ayon sa La Carlota Branch, nakapagpadala na ng water tanker ang PRC sa La Carlota City at naghahanda rin ng mga supply para makapagbigay ng tulong sa mga apektadong residente sa lugar. Kasama ring sumusubaybay sa mga kaganapan sa lugar ang mga volunteer ng Red Cross 143 at Red Cross Youth na aktibo sa pagbibigay ulat sa PRC Operation Center at pag-aalalay sa mga apektadong individual. Inirekomenda naman sa mga residenteng nasa 6 km radius ng Summit Crater na lumikas dahil sa mga panganib na dulot ng nasabing pagsabog gaya ng ashfall at rockfall. Nananatili ang Alert Level 3 sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Sa masusugid naming manonood ng PRC News Flash at kung nadaanan niyo ang aming news program, mag-subscribe, i-follow, i-like, at i-share na ang Philippine Red Cross Facebook page, Instagram, X, TikTok, at mapapanood kami sa YouTube channel ng Philippine Red Cross araw-araw. Don't miss an episode. Maging konektado sa PRC News Flash para sa mga napapanahong balitang Red Cross. Kung ikaw ay may kusang loob, malasakit at kapwa-tao at gusto mong mag-volunteer sa Red Cross, pumunta lamang sa pinakamalapit na chapter sa inyong lugar at tumawag naman sa hotline 143 para sa mga emergencies. At iyan ang pinakabagong balita mula sa PRC. Ako si Julius Velasco para sa PRC News Flash.